Patuloy pa rin iniimbestigahan ang nangyaring cyber attack sa system ng PhilHealth. Nasa 700 gigabytes ang impormasyong ninakaw ng Medusa Hacker Group kung saan ayon sa DICT, kabilang dyan ang milyong-milyong impormasyon ng mga miyembro ng PhilHealth. Si Clazel Pardilla sa detalye. Sasalang na sa biopsy at operasyon si Regeline pero bigo siyang makakuha ng membership record data sa PhilHealth na kailangan para makamenos gastos. Hanggang ngayon kasi, limitado pa rin ang transaksyon ng PhilHealth dahil sa nangyaring cyber attack na nakadagdag pa sa problema ni Regeline. Siyempre malaking tulong si PhilHealth eh. Lalo sa kapag uh, na-hospital no ka, di ba? Ganyan. Pag may claims ka. So, importante talaga si PhilHealth. Kaya nakakabala talaga pag nanakaw yung information mo. Sa 700 gigabytes sa impormasyong ninakaw ng Medusa Hacker Group mula sa PhilHealth, 90% na-analyze na sa Department of Information and Communications Technology. Bukod sa personal at mga sensitibong impormasyon ng mga empleyado ng PhilHealth, natuklasan ng DICT na naglalaman din ito ng milyong-milyong impormasyon ng mga miyembro ng PhilHealth. It's not the entire database but a significant number. Yes, millions. Ngayon, parang lumalaki na. But we're 90% done. Iniimbestigahan na ng National Privacy Commission ang lawak ng data breach. Nasa 421,000 files anila ang nahak, kabilang ang mga impormasyong may kinalaman sa membership claims na posibleng magamit sa panaloko at iba pang ilegal na aktibidad. It appears na related siya sa claims it might be a an inventory or something no pero hindi yung claim form eh. no parang collection or reports to ng it appears na ganun no but we have yet to clarify this with PhilHealth is it enough to commit fraud that alone i i don't think na enough siya no but coupled with additional personal information and additional documents Posible, kasi may personal information ka na to start with. Alam mo na yung PhilHealth number, alam mo na yung name and address and birth date ng tao. It's a good start. Dahil wala sila nakuhang kahit na isang kusing na ransom from the government, eh, they will try to monetize the information. And they will try to monetize the information by selling the information to scammers, to fishers, na pwedeng gamitin yung mga datos na yon para kumuha ng fake ID, magparehistro ng fake SIM card, fake registration ng SIM card, or whatever, whatever ano. So, may mga gamitan ng na yun. So, minomonitor po natin yan. isina publiko na ng Medusa sa dark web at telegram ang mga impormasyon. Makikipag-ugnayan ng NPC sa telegram para maalis ito sa naturang platform. Nakikipagtulungan din ito sa National Bureau of Investigation para habulin ang iligal na nag-download ng impormasyon ng PhilHealth. Violation din to ng batas eh. Kung hindi naman dapat nasa iyo yung data, dapat hindi mo ini-store yung data kasi baka maga, maga, ang assumption natin baka gagamitin to sa hindi magandang paraan no so yung mga nag-download na hindi otorisado pwede rin natin siyang habulin under the data privacy act for unauthorized processing kasong administratibo at kriminal ang harapin ng lalabag sa data privacy law pero bukod sa kulong at multa posibleng makompromiso ang privacy ng magda-download ng PhilHealth data na may kargadong malware ang mga files na yon. So, eto na ang ginagamit itong criminal organization. No? Ginagawang pain itong supposed data leak para yung mga curious na, oh, nandiyan ba yung pangalan ko dyan sa listahan na yan? Naka-embed doon yung malicious software na pwedeng pumasok sa, sa computer nyo once i-download nyo o once i-click nyo yung link. So, babala po. No? Hinihikayat ng DICT na maging alerto sa mga mapanilang na aktibidad kasunod ng ransomware attack. Magpalit ang password sa mga online account at i-activate ang multi-factor authentication. Huwag buksan o sagutin ang mga kahinahinalang email, link, call at messages. Sa ngayon, tinitingnan ng NPC ang posibleng kapabayaan ng PhilHealth na nagdulot ng hacking incident. Dapat anyang baguhin at palakasin ang cybersecurity ng ahensya. We're looking at the responsibilities ng bawat officials, departments to see kung meron bang naging negligent. At also, tinitingnan natin kung naging um, upcoming ba sila at kung wala ba silang tinatagong additional na information from us no dapat i-up nila yung security systems nila tayo po ay uh, mayroong uh, naka-up no, na regular antivirus softwares at ito po ay uh, courtesy of our uh, partner provider uh, noong uh, nangyari po yung incident na ito. kung lalabas pa itong notice to proceed this week ibig sabihin ay magtutuloy-tuloy na itong ating uh, updated uh, software uh, antivirus uh, protection sa so, mga kaasay, mga kababayan natin na hindi na ito uh, mangyayari pa. Makikipagtulungan nila ang PhilHealth sa investigasyon. Tiniyak naman ang ahensya na hindi maapektuhan ng health benefit claims sa mga PhilHealth member. Hindi rin nahayaan ang bogus claims gamit ang mga nanakaw na impormasyon. Sa ngayon, balik serbisyo ng website, member portal at e-claims ng PhilHealth ka Pardilia para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.